Ilang evacuee sa Guinobatan, Albay ang hindi pa pinapayagang makauwi kahit tapos nang manalasa ang Bagyong Opong sa Kabikolan. Ayon kay Mayor Ann Gemma Ongjoco, ang pagbabawal nilang ito ay bahagi lamang ng kanilang pag-iingat sa mga residente sa banta ng pagbaha, lalo pa't may mga pag-ulan pa rin. Kabilang sa mga di muna pinapauwing evacuee ay ang mga residente mula sa Purok 4, 5, 6 at 8 ng Barangay Masarawag, Barangay Tandarora, Barangay Maninila at Sitio Basiao ng Barangay Muladbucad Grande na pawang mga flood-prone barangays.
So, kahit nga walang bagyo, yung dati is pag heavy rain, habagat, talagang ano, malakas ang ano, ang baha dun sa area na yun. Kaya to be safe na lang, i-ano na lang natin, sabi namin pwedeng mamayang hapon or mag-overnight pa. Pero titingnan sa sitwasyon. Basta pinauna na namin yung safe na ang lugar nila.
Para sa residenteng si Nanay Rosalina Butikin ng Purok 4, Barangay Masarawag, okay naman ang kautusan dahil para naman ito sa kanilang kaligtasan.
Kasi naka-front kami sa baha. Yun lang ang iniingatan ni Mayora. Siyempre, para zero casualty. Yun lang, ang bakod namin. Yung kalahati daw, parang gusto ko na nga umuwi. Kaso, siyempre, respeto namin kay Mayora. Okay man ta, kasi ano, sigurado man ining na, itong naanuhan namin na tuluyan na room.
Alinsunod sa abiso ng PDRRMC APSEMO, ala 1 kaninang hapon nang pauwiin naman ang mga residenteng ligtas sa baha.
So ngayon, nag-ano kami, yun, mag-start na ng decampment and since hindi naka ano ng yung sa food packs yung sa DSWD, baka yung dito ngayon sa mga natitira sa evacuation center makakapag-distribute, pero yung iba ipapamigay na lang kahit naka-ano na sila, naka-decamp na.
Samantala, batay sa datos, umabot sa 6,577 na pamilya o aabot sa 20,176 na indibidwal ang nailikas ng naturang LGU. Wala din naitalang casualties o anumang nasirang imprastruktura at kabahayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.